Isa ang mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera sa mga hinahangaang mag-asawa sa showbiz industry dahil sa kanilang maayos na pagsasama at pag-iwas sa mga isyong maaaring makasira sa kanilang pagsasama bilang pamilya. Bagaman napakabisi ni Dingdong Dantes sa mga kabi-kabilang proyektong kanyang natatanggap, ay isa niya itong blessing para sa kanya, sa kanyang pamilya at maging sa kanyang mga tagahanga. Nakilala si Dingdong Dantes noong maagang bahagi ng 2000 kung saan naging co-star niya si Tanya Garcia sa mga drama series na Sana ay Ikaw Na Nga at Twin Hearts. Mas lalong naging sikat si Dingdong nang maging co-star niya ang kasalukuyan niyang asawang si Marian Rivera na nooy sikat na sikat dahil sa kanyang palabas sa telebisyon na Marimar. Matapos na makagawa ng mga proyekto ang mag-love team at real-life couple noon na sina Dingdong at Marian, tuluyan na nga silang naging mag-asawa. Taong 2014 ay nagpakasal ang dalawa at ngayon nga'y nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Dalawa pa lamang ang kasalukuyang mga anak ni Dingdong at Marian. Sa videong ito'y kilalanin natin sila. Number 1, Maria Letizia. Si Maria Letizia o si Zia ay ipinanganak ni Marian noong November 23, 2015. Siya ay magsisiyam na taong gulang na sa darating na Nobyembre. Napaka-cute talaga at napakaganda nitong si Zia. Talentado rin si Zia dahil bata pa lamang ito ay marunong na itong kumanta at magkaskas ng gitara, gaya ng nasa videong ito.
For I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin?
6 na taon pa lamang nito si Zia kung saan kahanga-hanga ang pagpapalaki ng kanyang mga magulang sa kanya. Number 2, Jose Sixto. Kuhang-kuha rin ni Sixto ang genes ng kanyang mga magulang na talagang bata pa lang ay kakakitaan mo na ng napakapuging mukha. Tila maraming mga babae ang mapapaibig si Sixto kung ito ay lumaki na. Si Sixto ang bunsong anak ni Dingdong at Marian sa kasalukuyan. 5 taon pa lamang ngayon si Sixto.
Ang tagumpay na inani at patuloy na inaani ng mag-asawa ang nagpapatunay na ang kanilang mabubuting hangarin para sa kanilang pamilya at para sa kanilang mga tagahanga ay tunay, puro at totoo. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa videong ito. Nawa po ay patuloy ninyo kaming samahan sa mga susunod pa naming mga video. Pakishare sa inyong mga kaibigan at mag-subscribe na rin sa aming munting channel. Maraming salamat po sa inyong panonood, mga kasama.